O mga kapitla, Avatar Bacolod versus Toto Abad Santa Barbara. Race 14 po tayo ha. Ang score po dyan is 13-10. Pag nanalo si Toto, panalo na po. Ayan, sumagas si Toto Abad. Pumasok po yung 1 at saka 3. Tira 2 na po. Ayan na po. Tira 2 po yan mga kapitla. Yan po mga nanonood. Dami pong nanonood sa laro nila. Kaya abangan natin kung makukuha ni Toto ngayon at dito na niya tatapusin yung laro nila ni Avatar. Ayan po, pasok yung 4. Tira 5 na po tayo mga kapitla. Plantado na yung bola oh. Ayun, pasok yung 5. Medyo mahirap pa tong 6 oh. Kaya pinag-isipan pa ni Toto Abad kung saan pupuntahin yung puti. Ayan po. Pinag-isipan niya pa lang. Nagposisyon na si Toto Abad. Pasok yung 6. Tira na naman ng 7. Ayan na po. Apat na bola na lang. Tira 7. Pasok yung 7. Ay, ay, ay ko. Malapit na talaga sa katotohanan. Talagang malapit na talaga. Ayan, G's na yung tinitira po. Semi-straight ball na po. Talagang tatapusin na ni Toto Abad. Toto Abad, the winning ball in the game. Tapos na po yung laro. Panalo na si Toto Abad. Ano? I love it!